Ay, alam mo rin.
Ayan po. Huwag natin istorbohin, tumatay.
Tama na ako kami na kasama mo.
Tang ina mo to. <laughs> Ay, ikaw, ano tinatawa-tawa mo dyan?
Eh,
<laughs> Diyan, ba, diyan nga ba? Upo ka lang dyan.
inulok. Usig ba? Usig ba?
Isod pa, isod pa. <laughs> Dapat na nakaalambitin kita.
Tapos na kaya tinutok ko sila.
Ano? Yung sa daan kay Jojo, pabuhaya. Usig ba? Usig ba?
Sa buhaya.
Awit na sa buhaya.
Ayan po, itututok natin sa kanila.
Oo, pinapatama ko talaga siya kaso lang sabi ko may dadaan sa kami.
Ito na panira ng view.
Na-record ko lang sinabi niya sa kanya.
Kaya mga babae, konting alitan lang nagkagalit na.
Ayaw mo, tayo
Picture na! Umalis yung isa.
Mga si Papain, si Carlito naiinitan na rin, oh.
Ang baboy ng pagkatao eh.
Puro next, pwede next.
Oh, tara ba, bili tayo.
Ay, ay, ito, hindi naman pala ay sorry na.
Tawan, huwag kang punas na dalawa ka na anak ko.
Ay, gano'n.
Fly ka, foreigner.
Kasi magpalahi kay Richie. <laughs>
Ito po si Gutierrez.
Ano?
Sampu na.
Ay, lumalayo, nahihiya na si Chasey.
Yan po na yan.
Ito po si Karen, pinamaganda sa amin.
Yan.
Nililigawan ko nga, ayaw ako sagutin eh.
Yun.
Pala mukha mo.
Karen, sagutin mo na.
Wow!
Ayaw niya ako sagutin. Ito po yung ano.
Ito si Papa Tupas.
Hindi na kasi.
Ito po yung magkaibigan.
Balita.
Magkaibigan lang. Magkaibigan lang po yan. Huwag po kayo mag-isip ng masama. Yan po sila. Ganda no at ang gwapo.
Ah, nagtutunan ko sila. Ano, inuman na naman ba?
Ito, sino ba to? Ba't ba yan? <laughs>
Ano mo, ano bang gusto mo? Suntukan na lang tayo.
Tara. Ba, tumatakbo kita ba? Oh, binibidyo. <laughs> Bakit sa bundok? <laughs> Baboy.
Ah, Carlito!
Video natin lang. Oh.
Ito.
Umakyat po kami ng bundok. Ayun po sila, oh. Bundok po itong inakyatan ko.
Alam po, salubungin po natin sila ah.
Parang pabasa lang ah.
Ito po yung matagal ng kinasal.
Nagbasag po sa kamay, kaya ako ganyan.
Sabay, di naman nagre-record eh.
Ah, ano yun, hindi nagre-record.
Kayo. Gumagawa. Eh.
Wala kasi basura dito sa Ison.
Ano?
Masante pa ako.
Huwag na lang.
Sabay, di naman pala nagre-record.